What's up sa inyo mga kalapatids? So ngayon nga magsusuksok tayo ng singsing sa inakay natin, no? So dito nga tayo banda magsusuksok, no? Yung inakay dito dahil medyo malaki na sila. So mag-update muna tayo bago tayo magsusuksok, no? So ito nga pala yung mga inakay natin. Ayan. So malalaki, malalaki na sila guys. Ayan. So yun nga, grizzle nga to, no? Medyo may pagka brown, no? At yun, checkered nga siya. So ito may singsing na mga to guys. Dito naman wala pa silang itlog guys, no? Ayan. Pero malapit na rin siya mangitlog. So ito nga yung mga magulang nila wala. Ito. Yan sila. So dito naman tayo sa loft natin. Yan, kakatapos lang natin magparonda at magpakain sa kanila guys. Yan, so yun yung bago nating ibon. Yan. So yun nga na, na-update ko na kayo guys. So nagsisingsing na nga tayo guys, no? So ito nga pala yung isisingsing natin sa kanila guys. Yan. So PHA comring lang to guys, no? Yan. Yan. So ito pala yung isisingsingan natin guys, no? Ayan. Medyo malalaki na sila guys. Ayan. So yun nga, nalabas na natin. Ayan. Sisingsingan na natin guys. So yun nga na, tapos na. Ayan. Tapos na natin sila nasingsingan.
Yan. So balik na natin guys, no. Yan na sila. So yun nga, no, tapos na, no. Tapos na natin ang singsingan. So hanggang dito na lang tong video natin to. So don't forget to like, share, and subscribe guys.